So ito mga ka-birdie, time check. Ayan, six oh seven. So ito mga ka-birdie, ang ibon natin, si White F. So ngayong araw na to, yan yung panahon. Ngayon yung uh, three times toss niya para makahabol sa B B C. Yan, so ihahabol natin to mga ka-birdie. So yung mailalaro doon, dahil doon tayo nagpasukat din tayo doon mga ka-birdie kung naalala nyo. So humabol lang tayo ng sukat sa P O F, kaya ngayon naglalaro tayo sa P O F. Yan. So pinapaano ko lang yung fog para pakawalan ko na tong ibon natin. So pahinga lang natin ng konti. Pero di ko na siguro ano, papaupain ng todo para masana yung ibon natin. So ito mga ka-birdie, para ma-zoom natin, phone video, six ten mga ka-birdie. Kahit mapagpa. Go. Yan. Ito ang ibon natin mga ka-birdie. So ikot natin. Yan o, bumawi agad doon oh. Ganyan kabagsik. Yan. Tindi. Tindi talaga mga ka-birdie. Yan. So ito mga ka-birdie, nandito na. Successful tayo. Papasukin natin ulit. Ayan. So tulak natin. Ano ba yun? Baba, baba ka muna. Hindi ko maipa, maitulak ka. Ayaw pang patulak ka. Yun. So papasukin na natin. Ayun, oh. Siya, siya. Madali siyang papasok. Papasukin. Pasukin kasi itong ibon na to mga ka-birdie. Yan. So mamayang konti ulit mga ka-birdie. Nakapasok na. Yan o. Ito nga lang, parang gusto pang bumalik ata. <clears throat> Baba na, baba na. Baba na. Yun. So ito mga ka-birdie. Balik ulit sa ano, dapuan. So mamaya ulit. So ito mga ka-birdie. Yan. Second toss. White F. So ito. Lambak na tayo. Court. So tara, release. Hmm, ikot siya. Diretso ba? Hindi ko na nakikita eh. So, ayan, balikan ko na lang kayo mamaya. Okay na. So ito mga ka-birdie, nandito na yung tinos natin. Dapa-dapa pa. So papasukin na natin to.
O, patros. Yan, pumasok na. Last toss, last toss na lang.
Tomorrow, tomorrow for sure.
So ito mga ka-birdie, last toss. So dapat three times eh. Naging two times lang kasi umuulan nung parting hapon nung Sabado. Ay, nung Linggo, I mean mga ka-birdie. So yan yung panahon. Yan, medyo makulimlim pa rin. Pero hindi naman kagaya dati o yung mga nakaraan araw. Yan, oh. six seventeen. So kailangan na natin itong i-release para makahabol na. Oh, tuloy. Tuloy na. Tuloy na. Nag-i-exhibition pa sa kuryente. Ano ba? Yun. Yan, bumelo na. Hindi ito natatakot sa atin kasi tinuturuan natin ito maging matapang. Yan. So sumabay pa ata sa marami. Yun. Sumabay pa oh. Bibitak kaya? Bibitak kaya? Tingnan natin. So yan, balikan ko kayo pagka nasa bahay na ako. Uwi na muna ako. Mukhang bumitak. So ito mga ka-birdie, pinapasok ko na. So nandito na yung ibon natin. Yan oh. Yan, di pa siya napasok mga ka-birdie. So successful yung vlog natin oh. Yung toss natin sa kalapati natin na to. Yun nga lang, naglaglag siya. eleven feathers din pala to. Yan. So ten feathers pero ano, bawas. Bawas pa yung pakpak niya. Ibig sabihin eleven feathers din siya. So yan mga ka-birdie, hanggang dito na lang yung video natin. So yan, ganun lang, ngayon lang na-continue, ngayon Martes. Like, share, subscribe. Ingat.